Hello, Baby Bytes! Welcome back to my YouTube channel. This is Gia Bytes! For today's video, Baby Bytes, isi-share ko sa inyo kung ano-ano yung mga uri ng schools na pwede ninyong pag-applyan dito sa Thailand. Mag-share ako ng konti sa nature ng mga schools na yon, yung mga pros and cons, and then yung salary, yun. Tsaka yung mga benefits na pwede nyong makuha doon sa mga ganong klase ng school. This video is for someone na nagtanong sa akin. Kasi may nagtanong sa akin na kakilala ko kung ano-ano daw ba yung mga pwedeng applyan dito sa Thailand na schools at saka kung ano yung pinagkaiba. Kung bago lang kayo dito sa channel ko, I am Gia Bytes, a drama teacher in an international school dito sa Bangkok. So kung nagre-resonate sa inyo yung mga ganitong klaseng content, don't hesitate to join the Gia Bytes family. Subscribe! So itong mga information na babanggitin ko sa inyo ay based sa tatlong pinagkunan ko. Una, based ito sa experience ko. Although, hindi naman lahat ng mga sasabihin ko dito ay na-experience ko, okay? Sasabihin ko naman kung ito ba ay na-experience ko or hindi. Pangalawa, based ito sa co-teacher na pinagtanungan ko kasi meron din siyang experience sa public school dito sa Thailand. And then, based din ito sa T-Test. Yan, T-Test. Yan, lalagay ko siya dito. So, ito kasi yung pinaka-latest na nakita ko, twenty twenty-four itong pinublish. Let's get started! Ang pwedeng pagka-applyan mo dito na school sa Thailand, nagre-range siya sa iba't ibang klase ng school. Merong public school or government school, private school, private language schools, Filipino schools, yes, may Filipino schools, at syempre, meron ding international school, at saka merong universities. Okay, so mag-start tayo sa public and government schools. Basta, ang natandaan ko lang sa sinabi ng co-teacher ko na nagtrabaho sa government school dito sa Thailand, wala siyang maternity benefits. Parang alam ko, walang mat leave. Okay, so ang alam ko noon, fresh na fresh siya pang, from panganganak. Nagpasok na siya, nag-report na siya. Pero, hindi ko pa rin to sure kasi isa lang naman yung napagtanungan ko. Ang sinusunod nila na curriculum sa government school, of course, ay Thai curriculum. Ibig sabihin, Baby Bytes, sa lahat ng subjects nila, Thai language ang gamit. Yung English nila, ginagamit nila yon sa English subject lang talaga. Ito, itong babanggitin ko, depende sa'yo kung ito advantage or disadvantage. Pero kapag nasa government school ka, mas magiging immersed ka sa Thai culture. So, ibig sabihin, yung language nila talagang kailangan mo talagang aralin. Hindi naman siguro kailangan, pero mas madal- mapapadali ang iyong buhay kung alam mo yung, yung language nila at saka yung culture nila. Isa rin sa advantage ng pag-work sa government school dito sa Thailand ay yung kanilang vacation ay two months. Bongga, di ba? Two months. Magtuloy-tuloy yun na, tas paid yun. Mm. Okay, next ay private schools. Katulad ng government school, ang kanilang curriculum na sinusunod ay Thai curriculum. And katulad nga na sinabi ko, depende sa'yo kung, kung advantage ito or disadvantage. Kapag nasa private school ka, kailangan mo talagang i-immerse yung sarili mo sa Thai culture. Ang iba pang pros dito sa private schools, mas maliit yung class size compared sa government school. Yung mga facilities nila mas okay, mas maayos, mas mataas yung standards. Karamihan sa mga private schools ay nag-o-offer ng housing allowance. Tapos, may mga pagkakataon na yung kanilang vacation ay paid pa. Itong mga private language schools, ang talagang mas nahe-help nito ay yung mga expat teachers. Ibang lahi. Kasama na tayo doon. Basta proficient tayo sa English. Isa sa mga magan- kagandahan ng private language schools, flexible yung time. Pero, itong mga private language schools, pwede ka kasing mag full-time, pwede ka mag part-time. Yun lang, may possibility talaga na ang klase mo ay hindi regular schedule dahil nga ito ay, kumbaga, ino-offer outside sa kanilang usual, normal class schedule. Tinatake ko ng mga bata after pa ng kanilang normal class. Or kung hindi man, weekend. Diba? Or pwede rin gabi, ganon. And alam nyo ba, Baby Bytes, meron din pala ditong mga Filipino schools sa Thailand. Isa sa mga katrabaho ko, doon siya nag-aral, Filipino school. Yun lang, yung mga Filipino schools daw dito ay maliliit lang talaga. Hindi sila stable. Kumbaga, sabi nga ng co-teacher ko, minsan daw bahay lang yun eh. Bahay lang talaga siya na ginawang school. Ang sinusunod na curriculum, yung curriculum sa Pinas. Next, yung international school kung saan tayo nagwo-work. Itong international school, ang sinusunod nito ay ibang curriculum. Um, Western curriculum, Cambridge, o kaya naman British, yan. Karamihan sa mga kinikater ng mga international schools, yung mga expat communities, yan.
O kaya naman yung mga wealthy Thai families, ganyan. Ilan sa mga advantages ng pagtuturo sa international school ay yung pagkakaroon ng H M O. Yan. Ako meron na akong H M O sa school namin, pero hindi sakop ng H M O yung maternity benefits. Meron ding mga housing allowance, no? Sa school namin, sa school na pinagtatrabahuan ko ngayon, tatlong campuses kami. Dalawa dito sa Bangkok, yung isa sa Korat. Yung sa Korat, meron silang housing allowance. Kami dito sa Bangkok, ako, dito, walang, walang housing allowance dito. Siguro pwede pag na-request, pero depende sa situation or depende sa... Oo, tama. Dep- depende sa sitwasyon, ganyan. Kung meron mang mga cons, iba yung curriculum na gamit, mag-a-adjust at mag-a-adjust ka talaga. Next, for universities naman, isa sa mga advantages ay mas lighter ang kanilang teaching schedule. Siguro kapag yung professor level ka na, yun, pwede ka sa universities. Yan. Yung may mga masteral ka, ganyan. So, pag-usapan na naman natin yung salary ng teacher dito sa Thailand. Lagi nating tatandaan na yung salary ay depende sa dalawang factors yan. Una, yung location, kung saan ka mag-a-apply. Kung mag-a-apply ka sa mga uh, city katulad ng Bangkok, Chiang Mai, ganyan, mas competitive yung salary. Kasi nasa center tayo ng ano, ng ng city, nasa center tayo ng busy channeling, ganyan. Basta parang ano, nasa, nasa city ka, so mas malaki yung salary, mas competitive yung salary. Pero, mas mataas din ang cost of living. Kung ang a-applyan mo naman ay um, province, maaaring mas maliit yung salary pero mas mura yung cost of living. Balance lang, di ba? Pangalawa, yung tenure. Siyempre, kapag nag-i-start ka pa lang, wala ka pang masyadong experience sa pagtuturo dito sa Thailand, mas mababa yung offer. Tapos, pataas lang ng pataas habang tumatagal ka. Dito sa school namin, ang balita ko, depende sa performance ng teacher ang raise sa sahod. Punta tayo sa public school. Sa public school daw, ang sahod ay nagre-range sa twenty-five thousand baht to fifty-five thousand baht monthly. Okay? So, kung nagtataka kayo kung bakit ganun kalayo, balikan nyo yung sinabi ko kagabi. Kayo na lang din yung mag-convert sa private schools, nagre-range daw sa thirty to seventy thousand baht. Punta naman tayo sa private language schools or private language tutorial. Sa mga full-time, pwede itong twenty thousand, forty-five thousand baht per month. Pero kung part-time, nagre-range to ng three hundred to five hundred baht per hour. Ito sa mga international schools. Ito daw ay nagre-range from eighty to one hundred seventy thousand per month. Personally, hindi ganito yung sahod ko. Uh, pero, ayun nga, based dun sa aking nabasa at na-research, yun daw ang range ng ano. So, nag-isip bigla. <laughs> Basta yun na yun. Do your own research, okay? Sa universities daw, nag-range from thirty to sixty thousand baht per month. Ayun, so yun lamang po ang ating masishare today. Sana'y nakatulong itong uh, vlog na ito kung kayo ay nagko-contemplate na magturo dito sa Thailand. Okay? So ito ay mga guide lamang. Okay, please do your own research and computation. Sa susunod nating vlog, pag-usapan natin ang monthly gastos dito sa Thailand bilang uh, teacher, okay? Or an expat teacher, ganyan. So, I'll see you again next time. Bye, Baby Bytes! Subscribe!